Hi guys! Alas dose na, magtitimpla pa tayo ng gatas ni Buntis.
Parang
Halika nga dito. Ito nga ang inuutosan si Makmak.
Oh, ikaw ay inuutosan na.
<laughs>
Ikaw ay inuutosan.
Kasi nga, hindi niya mahal yung baby.
We, la.
Ba't ayaw mo ipagtimpla ng gatas yung baby?
Eh, ikaw yung inuutosan ni Mama. Hindi naman ako eh. Ba't ipapasa mo?
Oh darling, gatas ka na. Ganito karami? Off mo nga T V muna na. Stop mo muna.
Ang dami naman tubig, di matagal na yan.
Eh di dalawahin kong gatas.
Hindi na, binili mo.
Dalawa.
Ah, dalawa ba? Si Golden, baka gusto.
Mali pa tayo ng timpla.
Dapat mga kalahati lang.
Madami daw. Madami ba to?
Alam ko dapat mga kalahati lang yun.
Shout out pala sa Navy. I love Navy yan. Hindi ka na.
Hmm, galit to.
Ano? <laughs>
Ano? Magagatas.
Hindi pa nga nakatimpla.
Magsi-cellphone. Ako ang siga ngayon, yung may camera.
Uy.
Baka sampalin kita.
Tingin nga ng baby. Ang malaki na.
Maliit pa. Paano? Sabi nila kaya maliit daw tiyan ko kasi maliit yung tatay.
Uy, grabe naman yun.
Ganun ba yun?
Ba't ako lumaki?
<laughs> Malamang nasa labas ka na.
No.
Ikaw ba naman kumain ng
Ganun ba yun?
Anong gusto mo na?
sagad-sagad?
Babae, lalaki?
Kahit ano.
Kaya mo na bang maghugas ng puwit ng bata?
Pwede naman.
Anong pwede naman? Hindi pwedeng pwede naman.
Ganun-ganun lang naman yun. Ako nagbubuhat eh.
Ano gusto mo to? Ito. Ikaw na, gatas ka?
Nilahat mo?
Hindi.
Ano?
Dalawang gatas?
Hindi.
Ba't ka timpla? Sa'yo. Ikaw lang makakaubos ito. Mamaya higop ka ng higop eh.
Nako, baso.
Tapos maku- makitira sa akin, mamput. Eh, huwag mo sausawan.
Mm.
Bakit ba kailangan sausawan ang tinapay?
Madumi.
Kasi naiiwan ang mga ano. Mga ano ba?
Kaya inuhugasan.
Kaya naugasan?
O, di ka nagagatas. Kaya,
Minom ka na ba yung vitamins mo?
Hindi pa. Ikaw na.
Ito na ang gatas ko. Ano to? Delight. <laughs> Ito.
Dilaw.
Tamis.
Huwag na naman na.
Ano na?
Ito ito. Ha?
Ready ka na?
Hmm.
Mahuhugas ng puwet?
Malamang.
Oh.
Ikaw mag-aalaga. Kaya nga sinundan, kaya nga sinundan, dapat malaki ka na.
Oh.
Kasi ikaw mag-aalaga.
Ha?
<laughs>
Ano ba no?
Oh.
<laughs> Kaya pala mag-aalaga si Bakbak. Magiinom daw yung nanay. Gulong-gulong pa sila.
Si Mama, bilang sa akin. Binigyan ko na lang yun.
Uy, malapit na pala birthday mo na.
Two days.
Two days, April, May twenty-one. Shout out mo na yung mga ano natin, mga nin, mga nin, mga ninang.
Nang ani, nang mani, mga nina.
Si Ma'am Joyce Tolentino, Ate Ron, E C S. Baka naman. <laughs> Oh.
Baka naman.
Baka, baka naman. May pa-cake. Malay mo.
Kasi wala kang handa ngayon dahil pampacheck up ng kapatid mo.
Halata yung dyan mo, ma.
Ha?
Halata yung dyan mo.
Hmm. Kahit ako black.
Five months na eh. Sa twenty-two.
Kahit ano ba?
Tina lang.
Ano na?
Lalabas na.
Kantahan niyo sila para
Sana makakita na sa twenty-two kung anong gender.
hmm.
Hmm?
Punta po kayo sa birthday ni Makmak.
Pag five months?
Pag hindi siya nakatuwad. Pag in-ultrasound siya, tapos hindi nakatuwad, ito pa. Makikita na.
Parang pag nakatalikod.
Wala, hindi, hindi makikita. Ultrasound ulit.
Ayun.
Sa wonder.
Anong oras?
Surprise no pa.
Alin?
Ang gender, pag hindi siya nagpakita. Katulad dito.
Ikaw nga nak, surprise ka eh.
Oh. Gender reveal.
Una kong nakita sa'yo, itlog maitim.
<laughs>
<laughs> Oo. <laughs>
Wala kasi siya ultrasound kahit isa.
Wala. Walang ultrasound pa yan si Makmak.
Wala din halos check up, check up. Hindi katulad dito sa ano, sa kapatid mo, halos buwan-buwan ang check up niya.
Wala nga.
Di ba pa?
Hmm.
Every check-up nag-a-attend na.
Puro price ko eh.
May pera na tayo kahit papaano. <laughs> Wala, kahit pala wala, kahit pala wala na makain basta may pang-check up. Sahod kasi dati ni Papa, magkano sahod mo dati pa? one five?
Hmm.
one five lang sinasahod niya.
Magkano pa check up?
Tapos yung ating tinitirhan, ganito lang kalaki. Yung ganito lang.
Diyan, hanggang dyan, hindi pa lumalagpas sa ano?
Dito lang.
Dito.
Hmm.
Ayan, C R na yan. Ito, kusina. Ayan, tulugan na to.
Huh?
Yung sa Valdez.
Hindi, Caloocan muna.
Saka yung sa Valdez. Tanda ko yun, di ba?
Doon ko siya pinanganak eh.
Hindi ko tandaan.
Yun yung natanda sa Valdez.
Dito. Naalala ko lang sa Mindanao.
Oh.
Yun nga, Mindanao.
Ay, ay.
Ganito lang kalaki yun.
Huh?
Sa baba.
Pero mas maganda naman.
Yung sa baba, buong baba, ganun kalaki na talaga.
Kasi sa Caloocan, tinara natin, ano eh.
Dito hanggang kusina na, no?
Hindi pa tiles.
Na, dito hanggang kusina na.
Hmm.
Yung ano?
One five lang gano'n.
Hmm, one five.
Yung, yung court.
Tapos nung tapos nung naglaba ako nak ng mga pinag pinagtapon ko.
Nagsusuka siya. Hindi, lalaba ka ng mga may, ta may tayong lampin. Nagsusuka siya. Ang arte-arte.
Saka yung dati, di ba yung C R, yung harang lang ata natin doon dati, kurtina.
Hmm. Wala man tayo kasama sa bahay. Tayo.
Hmm. Tayo-tayo lang, kaya ganun.
Tatlo lang tayo.
Madiriin yan, takot yan sa dugo. Saka sa tae. Kaya ayaw niya na talaga dapat mag-anak.
Hmm?
Eh.
Yung mga ako dyan, wala, hindi ng Google.
Ba't ba takot ka sa dugo?
Hindi naman.
Ano mo hindi?
Asan pala yung isa? Ba't tatlo?
Bakit nung nanganak ako may lumabas na dugo? Takot ka.
Ay, ito pala yung isa.
Hindi naman.
O nadidiri ka.
Ay, sorry, sorry, sorry. Ayun sa dalawa.
<laughs>
<laughs> Pareho.
Pareho?
Diba?
Hmm. Kaso dati lang.
Kaya ngayon, ikaw na maghuhugas ng puwet ng bata.
Ikaw na maglalaban ng lampin.
Hmm. Kasi nagdidiri ka. Kaya pala eh. Kaya pala.
Masidlakihan na ako ni Makmak.
Anti na lang. Anti pa.
Tutulihin ka na.
Pwede naman.
Mga pagtutuloy.
Grabe ka naman.
<laughs> Grabe ka naman tayo. Parang sinabi mong walang dinding si Makmak.
<laughs> Ganun ba talaga tayo?
<laughs>
Masyado pang maliit, anak.
Nakikita mo pa ba? Pag gumaganon ka.
Ayun. Mm.
We.
Ah.
<laughs>
Bakit?
Sure ball?
Ah.
<laughs> Na last birthday mo pala, nasa Dagupan tayo.
Mm-hmm.
Lapit na rin birthday ni Tita.
Ay, oo nga.
Tita eh.
Tita Alice.
twenty, ano ba siya?
twenty-five.
Parang mga ganun, twenty to twenty-five.
Hmm. Nag-birthday ba si Makmak sa Dagupan?
Doon, doon siya nag-birthday.
Mm-mm. Yung may kasabay ako, di ba?
Last year, si Tita.
May kasabay ako nun, di ba? Mm. Kaya doon ako nag-birthday.
Hmm.
Kasi di ba si Tita dito ng birthday?
Hmm.
Ngayon.
Advance happy birthday, Tita.
Birthday ta.
Pauwi ka na. <laughs> Nasalo salubungin natin pag uh, maraming chocolate.
Pag-uwi saan?
Dito.
Dito? Ah, nasa ano ba ulit?
Pauwi ng Dagupan. Pilipinas. Sa U S A.
Bakit umalis ba Pilipinas?
Hmm.
Ah, hindi ko alam.
Ano ba yan? Live ba yan pa?
Hmm. Video lang.
Ha?
Video lang. So, mag-live tayo.
Live ka na ng YouTube.
Live tayo.
Oo nga.
Ah, sige.
Minsan ka na nagla-live, no?
Lagi naman tayong puyat. Ako tulog ko alas singko, alas kwatro.
Wait lang po. Magla-live kami.
Kahit five minutes.
Bye! Live kami.